Sa bawat henerasyon, laging may haka-haka at takot tungkol sa kung sino nga ba ang tinutukoy ng Biblia bilang Antikristo. Marami ang nag-aakalang siya'y isang makapangyarihang diktador, isang leader ng relihiyon, o isang nilalang na lampas sa pagkaunawa ng tao. Ngunit sa gitna ng lahat ng teorya, malinaw ang babala ng kasulatan. Darating siya upang linlangin ang mundo, magpanggap bilang tagapagligtas, at ilayo ang mga tao sa katotohanan ng Diyos. Sa ating paglalakbay ngayon, sisiyasatin natin hindi lang kung sino siya ayon sa Biblia, kundi pati na rin ang kanyang mga taktika, layunin, at ang kanyang huling hantungan. Ito ay isang paksa na dapat nating maunawaan, hindi upang tayo'y matakot, kundi upang tayo'y maging handa. Ang salitang Antikristo ay unang nabanggit sa mga sulat ni Apostol Juan sa Bagong Tipan. Sa unang Juan dalawa labing walo, sinabi niya, "Maraming Antikristo ang dumating na, na nagpapahiwatig na ang katauhan ng Antikristo ay hindi lamang tungkol sa iisang tao sa hinaharap, kundi sa sino mang lumalaban at nagpapanggap bilang si Kristo." Gayunpaman, binabanggit din ng Biblia ang isang partikular na figura na lilitaw sa mga huling araw, isang pinuno na gagamit ng kapangyarihan at panlilinlang upang itatag ang kanyang kaharian laban sa Diyos. Makikita sa aklat ng Daniel ang mas malinaw na paglalarawan tungkol sa taong ito. Tinukoy siya bilang maliit na sungay na lumalabas mula sa sampung sungay ng isang halimaw na sumisimbolo sa isang kahariang babangon mula sa mga pinagsamang bansa. Ang maliit na sungay na ito ay magsasalita laban sa kataas-taasan, uusigin ang mga banal at babaguhin ang mga itinakdang batas at panahon. Ipinapakita nito na ang Antikristo ay hindi lang isang lider pampulitika, kundi isa ring lider na magtatangkang kontrolin pati relihiyon at moralidad. Sa Bagong Tipan, sa ikalawang Tesalonika dalawa tatlo hanggang apat, tinukoy siya bilang tao ng kasalanan at anak ng kapahamakan na uupo sa templo ng Diyos at magpapanggap na siya ay Diyos. Ang detalyeng ito ay nagpapahiwatig na gagamit siya ng relihiyosong imahe upang dayain ang mga tao at lalabanin mismo ang mga aral ni Kristo. Ipinapakita rin ng talatang ito na hindi siya basta maghahasik ng kasamaan ng lantaran. Gagamit siya ng imahe ng kabanalan upang makuha ang tiwala ng mundo.
Mahalaga ring tandaan na ayon sa propesiya, ang kanyang kapangyarihan ay magmumula hindi lamang sa impluwensya ng tao kundi sa tulong ng puwersang espiritual na masama. Sa Pahayag labintatlo, inilarawan siya bilang isang halimaw na binigyan ng kapangyarihan ng dragon, isang malinaw na simbolo ng Satanas. Dito natin makikita na ang laban-laban sa Antikristo ay hindi lamang laban sa isang tao, kundi isang labang espiritual laban sa mismong kaharian ng kadiliman. Higit pa rito, ipinapakita ng mga propesya na bago siya lumitaw, magkakaroon muna ng matinding pagtalikod sa pananampalataya. Ibig sabihin, maraming tao, kabilang ang ilang nagpapakilalang Kristiyano, ay tatalikod sa katotohanan at susunod sa kasinungalingan. Ang Antikristo ay babangon sa panahong mahina at hati-hati ang pananampalataya ng mundo, isang panahon na tila desperado ang sangkatauhan para sa isang tagapagligtas na makakapag-ayos ng lahat. Kaya't ang pagkaunawa sa pinagmulan at mga hula tungkol sa kanya ay mahalaga hindi para sa takot, kundi para sa babala. Kapag alam natin ang kanyang taktika at layunin, mas madali nating matutukoy ang kanyang mga galaw sa kasaysayan at sa hinaharap. Sapagkat ayon sa Biblia, ang kamangmangan sa mga tanda ng panahon ay maaaring magdala sa atin sa pagkakasangkot sa kanyang pandaraya, at iyan ay isang panganib na hindi natin dapat ipagsawalang bahala. Ang Biblia ay nagbibigay ng malinaw na paglalarawan sa mga katangian ng Antikristo, hindi lamang upang kilalanin siya kapag dumating, kundi upang mag-ingat sa kanyang impluwensya kahit bago pa siya lumitaw ng lubos. Isa sa pinakakapansin-pansing katangian niya ay ang kanyang pambihirang karunungan at kakayahang magsalita. Ayon sa Pahayag labintatlo, lima, bibigyan siya ng bibig na magsasalita ng mga bagay na dakila at ng mga pamumusong laban sa Diyos. Ibig sabihin, gagamitin niya ang kanyang talino at kaakit-akit na pananalita upang magpakitang tama, ngunit sa totoo ay sumisira sa katotohanan. Ang isa pang mahalagang katangian ng Antikristo ay ang kanyang kapangyarihang magtaka at magtaka ang mundo. Pahayag labintatlo tatlo ay naglalarawan ng isang tila sugat na ikamamatay, na gumaling, na magdudulot sa buong mundo na mamangha at sumunod sa kanya.
Maraming iskolar ang naniniwalang ito'y maaaring simbolo ng isang kaharian o lider na akala ng lahat ay tuluyan ng nawala ngunit biglang babangon muli. Dala ang mas malakas na impluwensya. Ang ganitong himala o hindi maipaliwanag na pangyayari ay magbibigay sa kanya ng kredibilidad sa mata ng marami. Hindi rin maikakaila na gagamit ang Antikristo ng teknolohiya, kapangyarihan ng media at pandaigdigang impluwensya upang ipalaganap ang kanyang agenda. Sa ating panahon, kung saan mabilis kumalat ang impormasyon at maling balita, madali para sa isang leader na magkaroon ng kapangyarihan sa opinyon ng publiko. Ang ganitong sitwasyon ay perpektong kasangkapan para sa kanyang panlilinlang, lalo na kung gagamitin ito upang pag-isahin ang mga bansa sa ilalim ng kanyang pamumuno. Bukod dito, may elemento rin ng panlilinlang sa relihiyon. Sa Mateo dalawampu't apat, sinabi mismo ni Jesus na lilitaw ang mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta na magpapakita ng mga dakilang tanda at kababalaghan upang, kung maaari, ay malinlang maging ang mga hinirang. Ang Antikristo ay malinaw na babangon na may kasamang kapangyarihan ng himala. Ngunit ang mga ito ay hindi galing sa Diyos, kundi sa masasamang espiritu. Isa rin sa mga taktika niya ay ang pagkontrol sa ekonomiya. Sa pahayag labing tatlo, labing-anim hanggang labing pito, mababasa natin na ang lahat, maliit at malaki, mayaman at mahirap, ay bibigyan ng tanda sa kanilang kanang kamay o noo at walang sinumang makakabili o makakapagbenta maliban kung may tanda ng halimaw. Ito ay malinaw na estratehiya upang pilitin ang mga tao na sumunod sa kanya hindi lamang sa paniniwala kundi pati sa pamumuhay. Ang lahat ng ito ay nagpapakita na ang Antikristo ay hindi basta isang politikal na diktador o isang relihiyosong lider lamang, siya ay magiging isang pandaigdigang pinuno na may kakayahang sakupin ang isip, puso at kabuhayan ng tao. At sa likod ng kanyang kaakit-akit na imahe, may nakatagong layunin, ang sirain ang tunay na pananampalataya at agawin ang lugar ng Diyos sa buhay ng tao.
Maraming propesiya sa Biblia ang nagbababala tungkol sa pagdating ng Antikristo, at ang mga ito ay nagsisilbing gabay para sa mga mananampalataya upang maging mapagmatyag. Sa ikalawang Tesalonika dalawa tatlo hanggang apat, malinaw na sinabi ni Pablo na bago dumating ang araw ng Panginoon, darating muna ang paghihimagsik at mahahayag ang taong suwail na itataas ang sarili higit sa lahat ng tinatawag na Diyos. Ang babalang ito ay nagpapakita na hindi basta lihim ang pagdating ng Antikristo, magkakaroon siya ng lantad at matapang na paglaban sa Diyos. Sa Pahayag labintatlo, detalyado ring inilarawan ang dalawang halimaw, ang isa mula sa dagat at ang isa mula sa lupa, na parehong simbolo ng kapangyarihang magsusulong ng agenda ng Antikristo. Ang una ay sumisimbolo sa kanyang politikal at militar na kapangyarihan, habang ang ikalawa ay sa kanyang panlilinlang sa relihiyon at espiritual na panunupil. Ipinapakita nito na hindi lamang isang aspeto ng lipunan ang kanyang kontrolin, bagkus buong istruktura mula sa gobyerno hanggang sa relihiyon ay kanyang gagamitin. Sa Mateo dalawampu't apat, nagbigay si Jesus ng malinaw na palatandaan ng mga huling araw, digmaan, kagutuman, lindol, at pagtaas ng kasamaan. Kasama rito ang paglitaw ng mga bulaang propeta na magpapalaganap ng panlilinlang. Kung susuriin, lahat ng ito ay magbibigay ng daan para sa isang lider na mag-aalok ng solusyon sa kaguluhan ng mundo na siya mismong Antikristo. May babala rin sa Daniel pito at walo na ang Antikristo ay babangon mula sa mga kaharian ng sanlibutan, may anyong kaakit-akit ngunit may pusong puno ng kayabangan. Inilarawan siya bilang may bibig na nagsasalita ng mga dakilang bagay at matalino sa panlilinlang. Ang kanyang katalinuhan ay hindi para sa kabutihan, kundi para palawakin ang kanyang kapangyarihan. Hindi lamang babala ang dala ng Biblia, kundi pati rin pag-asa. Sa First Juan dalawa labing walo, ipinaalala ni Juan na lumitaw na ang maraming Antikristo, tanda na malapit na ang huling oras. Ito'y hindi para magdulot ng takot, kundi upang paalalahanan tayong maging handa at manatiling matatag sa pananampalataya.
Maging ang aklat ng pahayag ay nagtatapos sa katiyakan ng tagumpay ng Diyos. Bagamat bibigyan ng kapangyarihan ang Antikristo sa maikling panahon, sa pagdating ni Kristo ay wawasakin siya ng liwanag ng kanyang presensya. Ito ang malinaw na mensahe. Kahit gaano kalakas ang panlilinlang, ang katotohanan at kabanalan ng Diyos ay mananaig magpakailanman. Ang kaalaman tungkol sa Antikristo ay hindi lamang para sa teorya o diskusyon. Ito ay isang babala na may kasamang tawag sa pagkilos. Una, kailangan nating palalimin ang ating pagkakilala sa Diyos sa pamamagitan ng patuloy na pag-aaral ng Kanyang salita. Sa panahon ng panlilinlang, ang tanging sandata laban sa kasinungalingan ay ang matibay na paghawak sa katotohanan. Ang mga mananampalatayang malalim sa Biblia ay mas handang makilala kung ang isang turo o lider ay salungat sa kalooban ng Diyos. Ikalawa, dapat nating pag-ingatan ang ating puso at isipan laban sa mga impluwensya ng sanlibutan na naglalayo sa atin sa kabanalan. Sa unang Pedro lima punto walo, binabalaan tayo na maging mapagbantay at alerto sapagkat ang dyablo ay parang leong umuungal na naghahanap ng masisila. Ang panlilinlang ng Antikristo ay madalas darating sa anyo ng kaakit-akit na mga ideya, programa at kilusan na tila mabuti ngunit lihim na sumisira sa pananampalataya. Ikatlo, ang pananalangin at pananatiling konektado sa Diyos ay mahalaga. Hindi sapat ang sariling talino at lakas upang labanan ang panlilinlang. Kailangan natin ang patnubay ng banal na espiritu sa bawat desisyon. Kapag sanay tayong makinig sa tinig ng Diyos, mas malinaw nating makikilala ang pagkakaiba ng totoo at huwad. Ikaapat, mahalaga ring magkaisa ang mga mananampalataya. Sa halip na mag-away tungkol sa maliliit na doktrina, dapat tayong magtulungan upang palakasin ang pananampalataya ng isa't isa. Ang pagkakawatak-watak ng simbahan ay isang estratehiya ng kaaway upang pahinain ang depensa ng mga Kristiyano. Ikalima, dapat tayong maging handa hindi lamang sa espiritual, kundi pati sa praktikal. Ito ay maaaring mangahulugan ng pagiging maingat sa teknolohiya at impormasyon na ating pinaniniwalaan, lalo na't bahagi ng panlilinlang ng Antikristo ay ang paggamit ng media at sistema ng mundo upang kontrolin ang opinyon at paniniwala ng tao.
Ika-anim, huwag nating kalimutan na ang layunin ng mga babalang ito ay hindi para tayo ay matakot, kundi para tayo ay maging handa. Ang matatag na pananampalataya ay nagbubunga ng kapayapaan sa kabila ng kaguluhan sapagkat alam natin na hawak tayo ng Diyos. At ikapito, lagi nating tandaan na si Kristo lamang ang ating tunay na pag-asa. Sa huli, kahit gaano pa kalakas ang kapangyarihan ng Antikristo, siya ay lilipulin ng liwanag ng pagbabalik ng Panginoon. Ito ang katiyakang dapat magbigay sa atin ng lakas upang magpatuloy sa pananampalataya hanggang sa wakas. Ang mensahe tungkol sa Antikristo ay malinaw. May darating na panahon ng matinding panlilinlang at tanging ang mga matatag sa pananampalataya ang makakaligtas. Hindi natin kailangang hulaan kung sino siya ngayon, kundi dapat nating gamitin ang oras na ibinigay ng Diyos upang patatagin ang ating ugnayan sa Kanya. Sa halip na mabuhay sa takot, dapat tayong mamuhay sa liwanag ng Kanyang mga pangako, alam na walang puwersa kahit ang Antikristo ang makakahiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo. Ang hamon para sa bawat isa sa atin ay maging handa hindi lamang sa kaalaman, kundi sa puso at gawa. Ang pagiging alerto, matatag at tapat sa Panginoon ay magbibigay sa atin ng lakas upang manatiling nakatayo kahit pa dumating ang pinakamadilim na panahon. Sa huli, ang tagumpay ay hindi sa kapangyarihan ng tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos na gumagabay at nagliligtas sa lahat ng nagtitiwala sa Kanya. Kung naniniwala ka na mahalagang malaman at paghandaan ang mga bagay na ito, huwag mong itago sa iyong sarili ang katotohanan. Ibahagi ang video na ito sa iyong pamilya at mga kaibigan upang sila rin ay maging handa sa darating na panahon. Mag-subscribe ka na rin at i-click ang notification bell para sa mas marami pang makabuluhang pagtalakay sa salita ng Diyos. Sama-sama tayong manatiling tapat hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoon.